O ano ngayon? Naka, naka, ano, naka-e-bike kami, kayo nakabike lang. Sana umulan para mabasa kayo ng ulan.
Oh no!
Isang araw kakatapos ko lang pala maligo. Maglo-long ride kasi kami sa malapit. Ako si Ichambunggan at Skincare. Bike nga pala ang gagamitin namin. So paano guys? Tara! Ito nga pala yung bike na gagamitin ko. Siya nga pala si Trip Trip. Kasi guys parang Trip Trip lang tong gagawin namin. Char. Medyo luma na rin pala to, kinakalawang na. Bali sa susunod ipapaayos kita. Aalis na rin pala ako. Alas kwatro kasi ang usapan namin. Wish ko lang wag magloko si Trip Trip. Dumaan muna ako ng vulcanizing para magpahangin. Medyo malambot kasi tong likod. Hinanginan ko na rin pala tong harap. Syempre wag niyo kakalimutan magbayad. Sheesh! Road trip na naman si Boy Machonurin. Papunta na nga pala ako sa Gulod. Doon kasi ang meet up place namin. Kung hindi nyo na itatanong guys, sanay na sanay nga pala ako magbike. Kaso mabilis ako mapagod. Ito kasi yung kahinaan ko, endurance. Kaya naman agad akong tumabi para magpahinga. Hindi rin pala biro to. Medyo sumasakit na kasi ang mga binti ko. Pero hindi ako susuko. Bakit ganun? Papunta pa lang ako, parang gusto ko nang bumalik. Nandito na nga pala ako kila Kuya Dugs. Nakita ko nga pala si Boy Ubo nagbibingo.
Bibinggo yung tao, mamamalibit ka. Ang ginagawa mo dito?
Nandito rin pala si Kuya Dugs. Grabe guys, pawis na pawis ako. Kaya naman nakiinom muna ako sa kanila. Parang naubusan ako ng tubig sa katawan. Grabe ang sarap ng tubig nila, lasang kriminal. Pumunta na rin pala ako sa bahay ni Boy Skincare. Tapos pagdating ko, kumakain pa lang. Anong oras na? Sabi mo alas kwatro.
Wala pa alas kwatro ah.
Sorry naman, kala ko alas kwatro na. Napakaganda nga pala ng road bike niya. Bagong car wash nga pala yan. Kaya naman hindi niya gaano pinagyayabang.
Yeah! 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 Yeah!
Papunta na nga pala kami kila Itchambunggan. Naabutan nga pala namin nagkakabit ng Royal Cable. Wow, big time! Sasama nga pala sila Kuya Dugs at Boy Ubo, kaso e-bike sila.
Nya!
Paalis na nga pala kami. Nakakatuwa lang kahit papano magkakasama kami.
O ano ngayon? Naka, ano, naka-e-bike kami, kayo nakabike lang. Sana umulan para mabasa kayo ng ulan.
Napakabait talaga ni Boy Ubo. Bakit ganun hindi pa kami nakakalayo si Itchambunggan basang-basa na ng pawis? Agad ko na nga pala silang pinauna kasi madali ko lang sila maabutan kasi mabilis ako magpatakbo. Medyo nakakatuwa lang kasi may mga bata nakakakilala sa amin. Big big shoutout nga pala sa inyo. Hindi pa man kami nakakalayo si Itchambunggan agad nasiraan. Paano ba naman hindi masisira, pabaliktad ang padjak?
Sira na yung kadena. Ginamit mo lang sira na.
Hindi ko tuloy mapigilan tumawa. No choice si skincare kasi siya lang marunong mag-ayos. Agad na nga pala kami nagmadali. Iniwanan na kasi kami nila Kuya Dugs. Tapos may nakita akong poste parang pagod na. Medyo lumalakas na rin ang hangin. Wish ko lang sana hindi umulan. Napatigil nga pala dito si Kuya Dugs. Bibili kasi kami ng paborito naming calamares. Grabe dito guys, tingin pa lang nakakatakam na. Kaya naman kumuha na agad ako ng dalawang piraso. Medyo nagmahal na rin to, sais pesos ang isa. Buti na lang masarap to. Kaya hindi na sayang ang pera ko. Malapit na nga pala kami sa cab. Medyo nakakainis lang kasi may part na lubak-lubak ang daan. Nakakatuwa lang kasi kinaya ni Happy yung off-road. Sheesh, baka e-bike lang yan. Patag na nga pala ang daan dito. May nadaanan nga pala kami sobrang daming baka. Tapos si Tropa nakuha pa magpa-shoutout. Sobrang bilis na nga pala magpatakbo ni Boy Skincare. Napakalayo na nga pala na nararating niya. Samantalang ako nagloop lang ako sa village namin.
Nandito na nga pala kami sa aming destinasyon. Napakadami nga pala ditong building. Tapos kung sino pa yung naka-e-bike, siya pa yung pagod. Maiintindihan ko pa kung kami yun. Hindi na rin pala kami nagtagal kasi baka abutan kami ng malakas na ulan. Big big shoutout nga pala sa mga batang to. Tapos sila Kuya Dugs nagyaya nga pala magkape.
Kape tayo! Kape tara!
Ah, bakit? Gusto ko ng kape eh. Naulan, di ba? Magkakape.
Kape! Kape!
Sinipa nga pala ni Kuya Dugs ang bike ni Boy Skincare. Nakita ko nga pala si Itcha nag-aero. Turo kasi yun ni Boy Skincare. Hindi nga pala ako papatalo. Nandito na nga pala kami sa Brewed in Heaven. Nasa fourth floor nga pala yung kapihan. Shoutout nga pala sa mga batang to. Alam ko na kaya heaven to kasi kitang kita mo dito ang mga view. Medyo lulain pa naman ako. Akala namin kami lang yung tao. Napakadami pala. Basa nga pala yung mesa kaya pinunasan ko muna. Shoutout din pala sa katabi naming table. Grabe guys, napakabilis nga pala nila magpunas. Agad na nga pala kami nag-order. Wow, grabe, tingin pala mukhang masarap na. Pinanood ko rin pala to kung paano ginagawa. Medyo nakakalibang siyang pagmasdan. O diba, grabe, walang tapon. Food trip na naman ang mga dugyot. Medyo inabot na rin pala kami ng dilim. Eksakto, dumating na rin yung aming kape. Nakakawala nga pala ng pagod to. Magigising na naman ang diwa ko.
Wow! Oh my God! Refreshing!
Ito nga pala ang lagi naming tema. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!